Sa paanan ng bundok, kung saan dumadaloy ang tubig mula sa sapa at nagsasayawan ang mga dahon sa hangin, naroon ang malawak na lupain ng mga Flores, isang pamilya ng may dugong may kaya't makabayan. Sa gitna ng lupang iyon, may isang bahay na yari sa pinatibay na kahoy ng nara at may bubungan ng tanso na kumikislap tuwing hapon. Dito naninirahan sina Don Isidro, Doña Milagros at ang kanilang anak na si Elias, isang batang lalaking may malalalim na mata at matalas ang pandama. Ang kanilang pamumuhay ay hindi nagkukulang. May taniman ng kape na nilalako sa syudad, may palaisdaan at maraming tauhang tumutulong sa mga gawain. Ngunit higit sa lahat, sila ay kilala dahil sa kanilang kabutihang loob. Nagpapakain sa kapwa, tumutulong sa mga nawalan ng bahay, at tumatangkilik sa mga katutubong albularyo gaya ni Lakang Rosa, ang tagapagbantay ng kalikasan at espiritu ng baryo. Sa gabi, habang nagpapahinga sa ilalim ng lamparang langis, si Elias ay kinukwentuhan ni Milagros tungkol sa mga diwata, tikbalang at babaylan. Ang kanyang mundo ay puno ng hiwaga at liwanag, hanggang sa dumating si Helena. Si Helena ay isang babaeng halatang sanay sa pag-arte ng kahinhinan. Maputi, matangkad at may tinig na tila awit sa unang pakinig. Siya ay napadpad sa tahanan ng mga Flores bilang kasambahay. Dala ang pekeng kwento ng pagkawalay sa pamilya at paghahanap ng bagong buhay. Pero si Helena ay may kasaysayang binabalewala. Isang dating alaga ng mangkukulam, iniwan ng asawang may edad at lumaki sa paligid ng kasinungalingan. Nang makita niya ang yaman ng mga Flores at ang kabutihang loob ni Don Isidro, nagsimula siyang magtanim ng balak. Hindi nagtagal, naging malapit siya sa Don. Sa umpisa'y inosenteng tanong, sa kasunod ay hawak sa balikat, at sa huli, lihim na halik sa dilim ng gabi. Si Doña Milagros, bagamat tahimik, ay hindi bulag. Napapansin niya ang mga tinginan, ang biglaang pagbabago ng kilos ng asawa, ngunit siya'y nagtimpi sa paniniwalang panandalian lang ito at ang katapatan ng asawa ay babalik din. Hindi niya alam, ang kasamaan ay unti-unti nang umuugat sa loob ng kanilang tahanan. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, lumiban si Helena sa bahay. Tahimik siyang nagtungo sa karatig baryo upang makipagkita sa kanyang pinsan, si Tia Meding, isang matandang mangkukulam na kilala sa buong rehiyon bilang tagasumpa ng mga kababaihang iniirog. Sa ilalim ng punong balete, naglagay sila ng itim na kandila, itim na manika na gawa sa lumang tela ng bangkay, buhok ni Doña Milagros na lihim na nakuha mula sa kanyang suklay, at mga butil ng itim na asin. Tinutusok ni Helena ang manika habang inuusal ang pangalan ni Milagros. Sinasabing, "Ubusin mo ang kanyang ganda, kunin mo ang kanyang lakas, putulin mo ang kanyang hininga."
Pagbalik niya sa bahay kinabukasan, si Doña Milagros ay nagsimulang makaramdam ng matinding kirot sa tiyan. Ilang araw pa lang, nalagas ang buhok nito. Pagkatapos ay hindi na makabangon sa kama. Wala ni isang manggagamot sa bayan ang makapagpaliwanag. Wala ring gamot na tatalab. Sa kanyang kahuli-hulihang gabi, pinatawag niya si Elias at sa halos pabulong na tinig ay sinabi, "Mag-ingat ka sa kanya, anak. Hindi siya ang inaakala mong ina." Pagkalipas ng ilang araw, pumanaw si Milagros. Ang lamay ay puno ng malamig na katahimikan. Maging ang mga ibon sa punong mangga ng bakuran ng Flores ay hindi na umaawit tuwing umaga. Ang lupa sa likod ng bahay ay tila hindi rin tinanggap ang katawan ng Donya. Umambon ng 3 araw matapos siyang ilibing at naging malamig ang gabi kahit tag-init. Si Don Isidro, na noon ay tila nawalan ng anino, ay mabilis na naging malapit kay Helena. Sa simula, may pag-aalinlangan sa kanyang mga mata, parang may bahid pa ng konsensya. Ngunit gaya ng mga nabubulok na dahon sa ulan, unti-unti siyang nabalot ng pagkabulag sa katotohanan. Walang pagtutol, walang pagluluksa, agad silang nagpakasal. Isang simpleng seremonya sa simbahan, tahimik at halos walang dumalo. Isang kalderong sinigang at maliit na handaan lang ang kanilang pinagsaluhan. Ngunit sa gitna ng mga pangkaraniwang detalye, may kakaibang bagay. Sa araw ng kasal, tatlong itim na paru-paro ang pumasok sa altar at pumaligid sa mukha ni Helena. Sa mga matatanda ng baryo, masamang pangitain iyon. Pagkaraan ng ilang linggo, si Don Isidro ay tila nawalan ng gana sa lahat. Hindi na niya binibisita ang kanyang mga taniman, hindi na siya nag-aayos ng buhok, at araw-araw ay tila isang aninong gumagala sa bahay. Isang gabi, matapos maghapunan ng sinigang na si Helena ang nagluto, bigla siyang nahilo. Nahulog ang baso sa sahig. May umagos na laway na mabula. Napasigaw ang kasambahay. Nang datnan siya sa silid, yakap niya ang kanyang tiyan habang may pulang likido na tumulo sa gilid ng kanyang bibig. Hindi na siya huminga pa. Ayon sa doktor, atake raw sa puso. Ngunit ayon kay Lakang Rosa, na tahimik lang na nakaupo sa ilalim ng puno sa dulo ng baryo, hindi puso ang pinatay, kundi kaluluwa. Nang mailibing si Don Isidro, si Helena na ang lubos na nagmay-ari ng bahay, taniman at mga tauhan. Ipinatawag niya si Elias, nooy nasa edad 12. Tahimik ang batang lalaki, nakasuot ng puting kamiseta na may bahid pa ng luha. "Hindi ka na kailangan dito, bata," malamig na sabi ni Helena.
Hindi mo rin naman maiintindihan ang negosyo. Baka mas makabuti sa'yong mamuhay sa lungsod. May nagmamalasakit sa'yo roon." Ang tinutukoy niya ay si Lisa, isang babaeng kilalang bayaran at mahilig sa alak at sugal. Hindi ina, hindi kapatid, hindi kaibigan. Isang babaeng walang malasakit kundi sa salaping dumadaan sa kanyang palad. Ipinadala si Elias sa lungsod na walang dala kundi isang lumang bag at isang kwintas na iniregalo sa kanya ng kanyang ina noong siya'y 5 taon. Doon, tinira siya sa isang barong-barong na amoy alak, sigarilyo at pawis. Lumaki siya sa ingay ng tricycle, sigawan ng lasing at gutom. Ngunit sa bawat gabi ng luha at tanong, ang mukha ng kanyang ina ang nagsilbing liwanag sa dilim. Hindi siya bumigay. Natuto siyang magbenta ng kape sa bangketa, mag-igib ng tubig, mag-ipon ng barya. Hindi niya alam, habang siya'y nagsusumikap, ang kanyang madrasta'y unti-unti nang pinaparusahan ng mga espiritu. Isang gabi, sa dulo ng baryo, sa loob ng kubong naliligid ng mga halamang ugat at anting-anting, si Lakang Rosa ay nagising sa isang panaginip. Nakita niya ang punong balete na may mga sangang lumalago pabaliktad. Sa ilalim nito ay si Helena, hubad, umiiyak habang nilalamon ng apoy. May tatlong aninong babae, nakaputi, nakapula, at nakaitim na nag-uusal ng orasyon. Pagbangon niya, dumiretso siya sa kanyang altar, binuksan ang garapon ng langis ng uwak, at isinawsaw ang kanyang hintuturo. Sa sahig ng kanyang kubo, gumuhit siya ng bilog, may mga titik na sinaunang baybayin, bumulong siya. Ang kadilimang inihasik ay dapat lamunin ng sariling apoy. Balik kulam, bumalik ka. Ang hangin ay lumamig. Ang mga alitaptap ay tumigil. May pumasok na uwak sa kanyang bubong at tatlong beses na tumahol. Nagsimula na ang parusa. Sa mansyon ng mga Flores, si Helena ay nagsimulang mabalisa. Gabi-gabi, nananaginip siyang nasa gitna siya ng hukay, nilalamon ng lupa habang may humahalakhak sa paligid. Nagigising siyang umiiyak, nanginginig at may paso sa kanyang braso. Unang linggo pa lamang, nagsimulang amagin ang kanyang balat. Mula sa leeg, nagkaroon siya ng mga sugat na hindi gumagaling. Sa bawat kiskis ng tela, may dugo. Sa bawat hawak ng tubig, parang pinapaso. "Tubig, bakit parang apoy?" sigaw niya. Nagsimulang umipot ang mga daga sa kanyang silid kahit araw. Hindi takot, parang binabantayan siya. Walang gamot na tumalab, walang dasal na nakakapigil. Sa pagsapit ng ikalawang linggo, lalong naging marahas ang epekto ng kulam.
Hindi lamang sugat ang lumilitaw sa balat ni Helena, pati ang amoy ng kanyang katawan ay unti-unting nagbabago. Noong una, parang asim ng pawis lang, ngunit sa loob ng 3 araw, naging masangsang na parang nabubulok na karne sa ilalim ng araw. Kahit anong pabango ang ipahid, imported na langis mula Saudi, mamahaling pabango mula Europa, wala rin silbi. Ang amoy ay nanunuot sa bawat sulok ng kanyang silid, parang usok ng bangkay na sinindihan sa ilalim ng lupa. Ang mga kurtina ay naging madilaw, ang sapin ng kama ay nagkaroon ng mga mantsa, at ang mga pader ay tila may sumisingaw na maitim na usok tuwing hating gabi. Isang gabi, nagising si Helena sa lagaslas ng tubig. Akala niya'y may tumulo mula sa kisame. Pagtingin niya sa paanan ng kama, may mga itim na alitaptap na nakalutang sa sahig. Nangingitim ang pakpak, umiikot sa iisang bilog. Tila may isinupang galaw ang mga ito, mabagal, ritual. Parang panawagan ng mga kaluluwang binigo niya. Pinilit niyang bumangon, ngunit pag-apak ng kanyang mga paa sa sahig, naramdaman niya ang pagkadulas ng isang bagay. Pagtingin niya, isang daga ang nabagsakan niya, nabiyak ang ulo, at dumulas ang dugo sa ilalim ng kanyang talampakan. Napasigaw siya, ngunit walang tao sa bahay. Umalis na ang huling kasambahay ilang araw ang nakalipas. Ang buong bahay ay kanyang pag-ari. Ngayon, ito'y kanyang kulungan. Hindi siya makatulog, hindi siya makakain. Ngunit ang kanyang katawan ay naguutos ng kabaligtaran. Gutom na gutom, parang may butas sa tiyan na kailangang punuin. Kumuha siya ng kanin, nilagyan ng itlog at asin. Ngunit sa bawat subo, ang kanyang dila ay tila pinapaliguan ng buhangin at abo. Sa unang lunok pa lang, sumuka siya ng itim na likido. May halo itong maliliit na puti, tila mga uod na buhay at gumagalaw sa kanyang lalamunan. Kumuha siya ng gatas, ngunit sa baso. Ang gatas ay naging madilaw na likido na may maliliit na mata na nakatitig sa kanya. Pilit niyang itinapon ang lahat, nagingit ng tubig. Ngunit paglagay niya sa tasa, naging itim ang tubig, amoy panis na dugo. Nagsimulang manginig ang kanyang katawan. Ang kanyang sikmura ay tila pinipisa ng malamig na kamay, kaya't pinilit niyang kumain ng tinapay, tuyong-tuyo. Ngunit nang kagatin niya ito, may narinig siyang pag-iyak mula sa loob ng kanyang bibig. Nagpalingalinga siya. Wala namang bata sa bahay. Bumalik siya sa salamin. Ngunit ang nakita niya ay hindi na ang kanyang mukha, kundi isang babaeng may pulang mata, duguan ang pisngi, at may bukas na bunganga na tila sinisigaw ang salitang Kasakiman! Tumili siya. At doon, nagsimula na ang pagkawasak ng kanyang isip. Sa sumunod na mga gabi, wala nang tulog si Helena. Sa bawat pagsara ng mata, may boses. Sa bawat pagdampi ng unan sa kanyang pisngi, tila may lumuluhod sa kanyang dibdib. Minsan, nagising siya sa gitna ng gabi na may malamig na hininga sa kanyang batok. Paglingon niya, wala siyang nakita. Ngunit pagharap sa salamin, may isang aninong babae sa kanyang likuran. Nakaitim, wala ang mukha. Tila usok na may hubog ng isang dating tao. Sinubukan niyang takpan ang salamin ng kumot. Ngunit kinabukasan, ang buong pader sa tabi ng kama ay nabiyak. Hindi simpleng bitak ng panahon. May hugis ito. Isang mata, isang bibig, at isang kamay na tila lumalabas. Minsang lumapit siya sa bintana para humingi ng tulong. Ngunit sa labas ng kanyang bakuran, may nakatayong babae, nakaputi, nakayuko. Ngunit nang titigan niya ito ng matagal, napagtanto niyang walang ulo ang babae. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit ang kanyang boses ay parang natigil sa lalamunan, parang sinakal ng isang hindi nakikitang kamay. Sa malayo, sa lungsod, si Elias ay isang binatang hinubog ng hirap. Sa bawat barya, sa bawat pagkakaltas ng sweldo, sa bawat gutom, naging mas matibay siya. Ngunit ang isang bagay na hindi niya nakalimutan ay ang alaala ng kanyang ina at ang malamig na titig ng madrasta bago siya ipatapon sa lungsod. Nang mabalitaan niyang naghihingalo na si Helena, bumalik siya. Hindi dala ang galit, dala niya ang paninindigan at katarungan. Ang bahay na dating makintab at puno ng aliwalas, ngayon ay sira-sira, amoy amag, at tila isang pook na iniwan ng Diyos. Mga kurtina'y gusot, sahig ay may mga uod, at ang hangin ay mabigat na parang may lamig ng hukay. Sa silid, nakita niya si Helena. Hindi na siya ang babaeng kinatatakutan ng mga katulong. Siya'y payat, kalbo, puno ng sugat, at halos hindi na makapagsalita. "Elias, anak, patawad, patawarin mo ako." Tahimik si Elias. Sa kanyang tabi, dumating si Lakang Rosa, may hawak na garapon ng abo at langis ng abo ng saging. Hindi boses ng galit ang nagwika, kundi boses ng batas ng kalikasan. Si Lakang Rosa ay lumapit, itinayo ang tungkod sa gitna ng silid. Inilabas ang tatlong butil ng asin mula sa loob ng kanyang damit at inilagay ito sa dila ni Helena. Pagkatapos ay winika ang matandang orasyon. Sa mata ng lupa, ikaw ay nilapastangan. Sa mata ng hangin, ikaw ay walang galang. Sa mata ng apoy, ikaw ay sinayang. Sa mata ng liwanag, ikaw ay di pinatawad. Ngunit sa mata ng tao, may pagsubok ng awa.
Lumapit si Elias, hinawakan ang kamay ni Helena. Malamig, nanginginig, sugatan. "Tapos na," aniya, "hindi ko kayang ibalik ang panahon, ngunit kayang tapusin ang sumpa." Sa huling hininga ni Helena, siya'y tumitig sa kisame, may luha sa kanyang mata. Doon, nakita niya si Doña Milagros, nakaputi, nakangiti, at may matang hindi mapuot. Pagkabagsak ng kanyang huling hininga, tumigil ang hangin sa paligid. Ang mabahong amoy ay unti-unting nawala. Ang mga uod ay namatay. Ang bahay ay naging tahimik muli. Sabihin mo lang kung gusto mong ituloy ko ito ngayon. Sa pahina 13, muling sisilang ang kabutihan sa baryo. Si Elias ay magbabalik ng dangal at pangalan ng kanilang pamilya at kikilalanin sa huli bilang anak ng liwanag, hindi ng sumpa. Pagkatapos ng pagkamatay ni Helena, dahan-dahang bumalik ang katahimikan sa lumang bahay ng mga Flores. Ang dating amoy ng pagkabulok ay napalitan ng bango ng pinatuyong dahon ng sambong at kamanyang na isinaboy ni Lakang Rosa sa bawat silid. Sa kanyang huling ritual, binasbasan niya ang tahanan upang ang mga anino ng kasalanan ay tuluyang maitaboy. "Tapusin ang luma, simulan ang bago," sambit ni Lakang Rosa habang pinapatay ang huling kandila. Si Elias ay hindi lamang nag-ayos ng bahay, binuhay niyang muli ang buong lupain. Isa-isa niyang pinatawad ang mga dating manggagawa, binayaran ang mga pinagkakautangan ng ama at ipinatawad ang mga lumayo noong kasagsagan ng kasamaan sa mansyon. Ang dating palaisdaan na tuyot ay muling napuno ng tubig. Ang taniman ng kape, nilinis at muling tinamnan ng sariwang punla. Pinabuksan niya ang lumang bodega at doon itinatag ang Bukirin ni Milagros. Isang maliit ngunit libreng eskwelahang nagtuturo ng organic farming, paggalang sa kalikasan at pagmamalasakit sa kapwa. Isang araw habang siya'y nagpapahinga sa ilalim ng punong mangga, may lumapit sa kanyang isang batang lalaki. "Totoo po ba kayo ang anak ni Doña Milagros?" tanong ng bata. Ngumiti si Elias. "Oo," aniya, "at lahat ng ito ay alay sa kanya." Lumipas ang panahon, hindi na si Elias ang batang pinatapon sa lungsod. Siya na ngayon ay haligi ng baryo, may paninindigan, kababaang loob at paggalang sa mga ninuno. Isang gabi ng tag-araw, habang maliwanag ang buwan at tahimik ang paligid, lumabas si Elias sa bakuran at naupo sa harap ng malaking bato kung saan dati umuupo ang kanyang ina upang maghilamos ng umaga. May dala siyang kandila. Sinindihan niya ito at inilagay sa ibabaw ng bato. Hindi siya nagdasal, tahimik lamang siyang tumingala sa langit. Habang ang mga bituin ay kumikislap na tila kilala siya sa hangin. Naramdaman niya ang isang presensya, isang bulong tila hangin na malamig ngunit mapayapa.
"Anak," isang tinig, pamilyar, malambing, hindi gawa ng imahinasyon, hindi mula sa panaginip, tunay, buhay sa alaala. Ngumiti si Elias, bumangon siya, tumalikod sa bato at naglakad pabalik sa bahay. Hindi na dala ang lungkot, kundi ang pananabik sa panibagong bukas. Ang kasakiman ay humihiram ng liwanag, ngunit ang liwanag ay laging bumabalik sa may karapatang magtaglay nito. Ang kayamanan ay lumilipas, ang kapangyarihan ay nauubos. Ngunit ang kabutihan at dangal, kung ito'y iniingatan, ay nag-iiwan ng bakas na hindi kailanman mapupunasan ng kasalanan. Hindi lahat ng sugat ay kayang gamutin ng oras, ngunit ang kabutihan ay kayang bumuo ng panibagong tahanan mula sa abo ng nakaraan.